Diyan yung sinabi ko sa'yo, Presi, oh.
Saan na siya?
Ano yun dyan?
Hindi, ano pa siya? Ano pala, Pio?
Traffic pa.
Wala na sila, oh. Ang
Tagal ng ano, ng traffic.
Sige.
Palapit na kami.
Ay, duol naman mi.
Mga day, mga day.
Mga day.
Duol, duol na mi, day, duol na mi.
Diretso, diretso na kami doon kamo.
Adto na mo, day. Day na, inday.
Na, inday ito, diretso na kami.
Ay, Darlene! Mura mo kag Amerikana. Uy, bulo-bulo naman yung buhok. Sexy. Sexy naman kayo. Dito na mo paghulat, padulong. Oh, duol na mi.
Doon na, doon
Dool na, dool na.
Inti sawi sida? Hada mal Jollibee minnak gaddam.
Uy, duol na mi ha.
Oh, duol na mi
Mga sexy man yung animala ni.
Mura pa.
Mal Kentucky, hada minnak gaddam.
Uy, padulong na mi. Bye-bye. Guys.
Dugay na, dugay na.
Oh, sige, duol na mi. Bye-bye na.
La, hada Kentucky baad minnak gaddam hada Jollibee. La tasawi ugab mini minnak mal siyara. Asan mini baid? Ana imsi baad tani siyara.
Hulata na mi dito. Nari duol na mi. Bye-bye. Oh.
Ito ang city. Ito ang Malia City. Mga parking, parking yan. We are going to Jollibee daw. Thank you sa inyo. Layas.
Kaya nga,
Kaya magsama ka dyan, hindi ka mawawala.
Kaya nga ginawa niyong tour guide kasi layas.
<laughs> Dapat yun ang
Tourism ang ano, mga tourism ang kurso.
Tourism na yan.
Bisita pa naman ako.
Dito na kami sa Jollibee. Oh. Nandito na kami, guys. Dito na kami sa Jollibee.
Ito na ang Jollibee. Jollibee.
Ayan. Hindi niya alam na may ano na siya. One, two, three. Pag naipit ako dito, pag ako na ano dito. Dalhin ko yung pangalan ng Jollibee. Wait ka. Ogap, ogap. Tapos yakapin mo din si Jollibee. Sige, sige na, sige na, tayo ka dyan muna. Huy, huy, saan ka muna? <laughs> Ito naman, di marunong. Ayan, dyan ka. Ito, ituro mo si Jollibee sa taas. Ayan. O, sige na, doon ka naman. Yakapin mo si Jollibee, ha?
I-short mo rin ako.
Ha? Di, yakapin mo si Jollibee. Oy, sweet sila.
Sweet kaayo. Ito si Jollibee. Tara na kay Jollibee. Kita mo nga ako, sabi niya, tara na daw.
Mahal mo ba yan?
Oh, ginaya.
Pasok na daw. Eh, nagpa-picture ka pa eh. Ayaw mo pa magpapigil. <laughs> Hindi pa siya kasya. Ayan, sige pa, sige pa, sige pa. Yakapin mo ng mahigpit. Ay. <laughs> Tuloy, nagliko na lang sila.
Ito na lang yayakapin ko.
Wala ka namang kayakap eh.
Walang jowa.
<laughs>
Walang jowa. Diyan na lang yaka.
Siya na lang ang jowa ko.
Hinalikan talaga.
Pag walang jowa, dyan na lang niyakap.
Ito na lang magiging jowa ko.
Walang ano, walang pautwasan ba?
Halika po.
Kuhang-kuha yan lahat, akala mo. <laughs> Kanina pa yan naka-video. Sige na, mag-picture tayo eh.